Rendon Labador, burado na ang Facebook account. Viral ngayon sa social media ang balitang burado na rin ang Facebook account ng motivational speaker na si Rendon Labador. Matatanda ang bago pa man ito ay isang social media account niya ang unang nawala. Ito ay ang kanyang TikTok account na kung saan permanent ban na. Sa pagkawala nga ng TikTok account ni Rendon ay sobrang dismayado siya, dahil binoboses lang naman umano niya ang mga Pilipino. Tinatama lang naman umano niya ang nakikita niyang mga mali. At ngayon nga ay ang Facebook account na naman niya ang nawala. Sinubukan ko nga ring i-search ang kanyang Facebook, subalit wala na nga ito at di na makita kaya patoto na rin talaga ito na binura na rin siya sa mundo ng Facebook. Samantala, kinumpirma naman ni Rendon Labador sa kanyang Instagram stories ang balitang binura na ang kanyang Facebook. Ani Rendon, "As of today at 12 noon September 7, 2023, binura na ako sa Facebook ng Pilipinas. Official statement will be uploaded in my YouTube channel soon." Sa hiwalay na Instagram stories ni Rendon, humihingi siya ng pasensya sa lahat ng kanyang mga taga-suporta. Ani Rendon, "Pasensya na sa lahat ng taga-suporta natin at kasalukuyan na hindi ako makapaniwala, at nagulat sa pagkawala ng aking Facebook page. Nagpapasalamat ako sa mga taong naniniwala at nagpapadala ng mga mensahe ngayon. Upload ko ang official statement sa aking YouTube account tungkol dito. Pasensya na at paralisado kaming lahat dahil dito sa pangyayari, #StayMotivated." Matatandaan, kamakailan ay nagdiwang si Rendon Labador dahil sa balitang pagkasuspend ng It's Showtime ng 12 days. Ayon pa nga sa kanyang post, "It's Showtime 12 days suspension, record-breaking suspension a TV show ever received, congratulations Vice and Ion, #StayMotivated. Just in 12 days staycation is awarded to #It'sShowtime, nanalo ang #BosesNgBayan, itigil ang kahayupan sa social media. Maraming salamat MTRCB, super good job po sa inyong ahensya. Madam Lala Sotto, salamat po sa napakagandang aksyon, magkakasundo po tayong lahat sa pagprotekta ng kabataan laban sa mga kalaswan, congratulations Vice at Ion on this new milestone, #StayMotivated." Samantala, ayon naman sa mga netizens, ay tila bigla umano na karma agad si Rendon dahil dito.